Welcome to my vlog mga kasosi. Nandito ako ngayon sa Carriedo, Quiapo, Manila, no? Sa wakas, nakita ko na ang pinaka-trending at pinakasikat ngayon sa buong social media, ang Baga Queen. Ano nga yung pangalan mo, ma'am?
Jack po.
Yan si Mami Chuck, ang pinakamayaman na vendor dito sa buong Quiapo, no? Maliban sa pinakamayaman, pinakamasarap din ang kanyang bagang tinitinda. Anong tawag ng paninda mo, ma'am?
Baga ng mama mo.
Baga ng mama mo. Ayan, o, sa amoy pa lang talagang mapapa wow ka at mapapakakain ka sa baga ng mama mo dahil sa sobrang bango nito. Ano bang mga ingredients nitong baga na ito, ma'am?
Inadobo lang natin yan.
Inadobo lang. Bakit parang uh, special naman ang adobong ito?
May dasal yan, Latin.
Ah, may lati, ah, may Latin. Oh, may Latin daw ang kanyang ano.
Kaya lahat sila, pagka bumili, uulit. May gayuma yan eh.
Ma'am, tanong ko lang, tanong ko lang, ma'am, lahat ba na nasa harapan yung ano eh gustong tumikim nito?
Nakapila, magtsatsaga pa pumila yung mga yan.
Oh my God, mga kasosi, no? Kung nasaksihan nyo ang kasikatan ni Diwata, talo ang ano, kumbaga na-break yung record ni Diwata, no, sa dami ng customer dito ngayon. Araw ng linggo, lahat niyan pumipila para lang makatikim ng baga ng mama mo. Ayan, oh, kung mapapansin, kamukha siya ni Ethel Booba, kamukha rin siya ni Madam Inutz, ay Angelas Alas, talagang instant celebrity siya dahil ito, lahat, kahit sino mag-vlog sa kanya ay trending, no?
Artistahin yung mukha ko, ang dami kong kamukha, no?
Alam mo, ma'am, mas makinis ka pala sa personal, ano? Oh, di ba?
Kaya sa video, tumas na yan, nagmamantika na eh.
Nakita mo na. Ang ganda niya pala sa personal. Nako, totoo nga mayaman dahil makinis, oh. Sa dami niya naka...
Kung mayaman ako, hindi na ako magtitinda sa bangketa.
<laughs> Hindi, ganun talaga yun kasi sikat ka na. Ay, ma'am, naisip mo ba na dati, uh, naisip mo ba na sisikat ka?
Hindi. Ang iniisip ko lang, hanap buhay eh.
Matanong ko lang, ma'am, ha, uh, nung kasagsagan ng kasikatan ni Diwata Pares Overload, nasaan ka nung panahon na yon?
Nandito sa Carriedo.
Sikat ka na ba noon? Hindi pa? Ano ang, uh, napapanood mo ang kasikatan ni Diwata, di ba? Ano nasa isip mo noon, ma'am?
Yes.
Pinangarap mo ba?
Mangyayari, mangyayari din sa akin yun sa...
Talaga? O, so, uh, ano, kumbaga, hindi ka naiinggit sa kasikatan ng iba noon. Kumbaga, hindi ka naiinggit sa kasikatan ng iba noon.
Ha? Hindi naman, ba't maiinggit? Idasal natin na mangyari din sa atin.
Kaya nangyari sa inyo ito ngayon. Napapanood mo ba ang bawat vloggers na nagbabiral uh, sa mga ano video sa'yo, ano? Ano ma ano ang masasabi mo, ma'am, sa katayuan mo ngayon, yung sitwasyon mo ngayon?
Lahat, sinishare ko din. Masaya, syempre. Ah, maraming customer. Buhay na buhay.
Ah, tawag nito. Malaki ba ang ipinagbago ng buhay mo magmula nung sumikat ka sa social media?
Sa buhay ko, ganun pa rin naman. Pero yung parang ang artista, yun yung nagbago.
Ah.
Mayat maya pa picture.
Sa sobrang kasikatan mo, mayroon na bang nag-offer sa'yo ng mga T V station?
Mamaya, manood kayo kay M J S.
Hala, naki-M J S ka na, ma?
Yes.
Oh my God! O, di ba? Umpisa na yan, ma'am. Magiging artista ka na ng tuluyan. O, ayan, o. Hindi lang artista ang pinipilahan, mga kasosi. Ay, yung haba ng pilang yan. Dahil pang may superstar dito, no? Ayan. O, daming tao. Hanggang doon. Ayan, o. Parang ano, ah, parang piyesta, mama.
Yes, araw-araw pesta.
Lahat dito, lahat dito naka ano no, nakatingin, no? Grabe. O, ayan, dito naman tayo sa baga ng ina. Magkano ang isang order, ma'am?
May twenty, may fifty, may one hundred.
Ano yung sa halagang twenty pesos pwede mapagsaluhan ng dalawang tao?
Siyempre hindi, tikim lang.
Ah, ayun, sa halagang twenty pesos. Pero ma- pwede nang ulamin, ano, ma'am?
Yes, kung matipid ka sa ulam, pwede mo na ulam.
Sa totoo lang, hirap maging vlogger, ma'am. Na, napapaso ako eh. Uh, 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 so, ayan. Uh, ay, ay. Oh, so, ayan si... Ayan, ayan si Madam Mo, nagmamayari ng pinakasikat ngayon na baga ng ina mo dito sa Quiapo, no?
Baga ng mama mo.
Ah, baga ng mama mo. Totoo nga siya ang pinakamayaman kasi yung alahas niya, kung mapapansin niyo mga kasosi, matanong lang man personal, yung alahas ba niya napundar mo dahil sa pagtitinda mo ng baga?
Sa lahat ng negosyo ko, hotdog, sandwich, baga,
Ilan taon na ho kayo nagtitinda rito sa Quiapo?
since two thousand seven.
Pero hindi ka pa nung sikat, wala pa. Pero may mga vloggers na.
Wala pang vloggers. Nung unang tinda ko ng hotdog sandwich, sandwich twenty eleven, wala pang vloggers.
Kung natat Okay.
Pero pinipilahan na ako.
Kung natatandaan mo, sino ang pinakaunang vlogger na, na kumuha ng video ng pa, paninda mo na nag-viral?
Sa hotdog sandwich o sa baga?
Ah, sa baga mo na.
Siyempre si Ewik Mukbang. Si Sir Ewik.
Ayan, siya, oh. Shout out mo din si uh, Sir Eric Mukbang daw.
Ah.
Siya yung pinakauna nag, uh, nag-vlog sa'yo na nag-trending talaga.
Yes.
Oo.
six million mahigit views agad na.
Wow. So ano masasabi mo sa mga vlogger na nagko-cover sa'yo?
Nagpapasalamat ako. Wala ako sa posisyon ko ngayon kundi dahil sa kanila. Malaking bagay, malaking tulong.
Okay. Oo.
Sabi nila nang gagatas daw, hindi. Mas malaki ang pakinabang namin sa vlogger. Hindi, ah, hindi ako makikilala kundi dahil sa kanila.
So wala kang wala kang against sa mga vlogger na kumukuha sa'yo ng video?
Wala. Lahat. Welcome.
Okay, thank you. So ayan, no? So welcome lahat ng vloggers dito.
twenty.
Basta magba-vlog ka na wala halong pang uh, tawag dito, panginginsulto o ano pa man pambabash, no?
Yes, wag lang ako sisirain ha.
Oh.
Pag nag-vlog kayo, yung maganda yung sasabihin ninyo, hindi yung pangit.
Yes! Oh. Oo. Oh, di, si, siyempre ma'am, nasasagot mo naman yung mga tanong ko, di ba?
Kuya, dito na tayo ha.
Oh, about lang business, di ba? So, ayan, mga kasusi niyo, kung nandito kayo sa harapan ng mga baga na ito ay napakabango, iba yung timpla. Kaya siguro talaga binabalik-balikan. Ma'am, matanong ko lang, nakakailang kilo kayo ng baga sa isang araw?
Ah, pagka regular days, Monday to Thursday, tsaka Saturday, seventy-five kilos. Pag Friday to Sunday, ay Friday tsaka Sunday, one hundred.
Ah, grabe, ang dami mga kasosi.
Sino fifty? fifty na.
Nakakaubos na ng one hundred kilo ng baga sa isang araw. Ayan, oh. Alam niyo kung makikita niyo si uh, Madam, no? Uh, ng personal, makinis yung kanyang skin. Ang ganda ng eyes. Sa, sa ibang mga vloggers, hindi ko gano'n napansin. Pero sa personal, oh. Ah, di ba, ma'am, harap kayo ulit sa camera mo. Oh, ang ganda niya. Kamukha niya si Ethel Buba. Sino ba talaga kamukha mo, ma'am?
Nanay ko, charot.
Si Ethel Buba? Si ano? Sino ba? Sino artista?
Nakita ko kasi si, si Madam Inutz ng personal.
Ha? Si Ay Ay nga at saka si Madam Inutz. Para silang kambal ni Madam Inutz, no? Pero, Natakpan ngayon ang kasikatan ni Madam Inutz.
Ay, hindi. Hindi natin matatalo yung sikat na talaga yun.
Madam. Eh, ikaw nga, grabe ang kasikatan mo ngayon. Pupuntahan ka ba ng mga vlogger na nagmula pa sa malayong lugar para umuwi pa ko galing Japan para lang ma-vlog kita?
Ay, taray. Galing Japan.
Oo, ah. Diyos ko, Panginoon.
Fresh from Japan, ang lola mo.
Oo, pero kargador lang ako sa Japan, ma'am. Oo, ayan.
Masarap kasi.
Oo, masarap, no.
Legit na masarap kaya talagang pinupuntahan.
Oo. Pinagpapawisan. So, ayan mga kasosi, no, dito sa Carriedo, Carriedo, Quiapo, Manila, ma'am, marami ba nagtitinda rito ng baga maliban sa'yo?
Meron. Baka naman. Baboy kasi to eh.
So, ito lang talaga ang pinipilahan, no, na ano?
Meron din naman silang customer.
Pero hindi ganito, na as in trending, marami mga vloggers ang sumusugod.
Yeah.
Ano ang, uh, sa tingin mo, anong mayroon ka? Bakit ikaw ang nag-trending at pinipilahan ng mga customers?
Kasi yung baga ko masarap, malinis.
Oh, gan.
Mura pa.
<laughs> Masarap ang baga niya, malinis at mura pa. Kaya nagtitrending, pinipilahan at binabalik-balikan. Ayan. Anong katangian mayroon ka na wala sa iba nagtitinda ng baga dito sa Carriedo?
Humble tayo, humble. Laging humble dapat.
Ayan. Dapat lang daw hum humble lang. Okay, sikat na, marami ng mga vloggers ang sumusugod o uh, sikat na sa buong social media, dapat humble ka lang. Kaya binabalik-balikan siya.
Yes.
Matatanong, matanong lang kita, ma'am. Hanggang kailan ang kasikatan, kasikatan mo, madam, dito sa social media bilang uh, pinakasikat na baga queen?
Yun ang hindi ko masasagot kung hanggang kailan. Siguro hanggat nagtitinda tayo ng baga, susuportahan tayo ng mga customer natin.
Ang kasikatan ba, ma'am, ay minsan ay naglalaho?
Yes! Lalo na kapag hindi maganda ang ugali mo.
Ah, uh, tungkol kay Diwata, ma'am, nung ano, uh, tawag dito, naging inspirasyon mo ba si Diwata nung kasagsagan ng kasikatan niya?
Nung kasikatan niya, oo. Siguro kasi ano eh, minsan pagod din tayo, hindi natin maiiwasan na pagod, hindi maganda yung mood. Kaya siguro ganun. Nakakapagsalita siya ng hindi maganda.
So, ayan, si Madam, no. Anong huling pangalan mo? Nakalimutan ko.
Jack.
Si Mami Jack o Ma'am Jack ang nagmamayari ng pinakasikat at pinakatrending original na Baga Queen dito sa Carriedo, Quiapo, Manila. Ma'am, maraming salamat sa oras mo, ma'am.
Thank you.
Ah, halika, nasa na ba yung ano? Bumili kayo ng isang order, titikman natin, dali! Kumuha ka ng bariya. Titikman natin, papakita natin kung gaano kasarap. Lala.
Magkano ba?
Yung twenty, o dali. Ibili mo na.
Pabili ako.